Pata, yun mga kabayan. <laughs> Yan mga kabayan, isang napakagandang araw po ulit sa inyo lahat. Kamusta po? Welcome po din ay sa Daddy Wel T V. Mga kabayan, for today's video, meron ho tayong pata ng baboy. At alam naman ho natin na basta pata, napakasarap ho niya sa paksiw. At saka ho yung ating sikat na sikat na crispy pata mga kabayan. Eh pwede rin ho sa mga humba. Ano? Today nga po ay meron ho tayong pata ng baboy mga kabayan. At ang gagawin naman ho natin ay i-upgrade natin yung atin ho dating ginagawa na crispy pata. Eh ngayon na ho gagawa natin ng twist. Atin ho iyang gagawa ng spicy garlic butter mga kabayan naman ho. Pagkatapos ho natin na i-crispy pata ay atin ho iyang isusute sa butter mga kabayan. Para lilinamnamin pa lalo ho natin yung tender, juicy talaga naman ho na malinamnam, crispy na crispy pata ay di atin hong gagawin ngayon. Kaya ari ho ay crispy pata with a twist of butter and garlic. Ay, yun, sarap naman. Ano, ano? <laughs> Yan mga kabayan. Ay, malimit ho rin sa mga napupulutan. Ano ha? Pag medyo may mga budget sa mga papulutanin at talaga gusto masarap na pulutan, mga kabayan, ay yung ating crispy pata ay kami talaga naiigisa pa ho natin sa uh, bawang at saka ho sa butter. Eh, yan mga kabayan, ay di tayo nga po ay magluluto ngayon ng pata. At ngayon nga ho ay atin pa ho aring gagawa ng uh, spicy garlic butter. Ano mga kabayan, hindi na lang ho shrimp ngayon, pata pwede rin mga kabayan. Yan mga kabayan, meron ho tayong mahigit isang kilo na pata ng baboy. Yan, nagayat na ho kanina ni sister yung ating bawang at sibuyas. Meron pa rin ho tayo dyan mga sibuyas na malalaki pa. Atin ho mamaya isasama pag tayo nagpakulo. Meron ho tayong lemongrass mga kabayan.
Sili, at saka may ilang pirasong laurel ho mga kabayan na. Dahil may lemongrass na tayo, lalagay lang ho tayo mga dalawang piraso para ho dagdag bango. Meron ho tayo na paminta, asin, betchin, at saka po yung ating toyo. May magic sarap mga kabayan. At ang magiging main ingredient ho natin sa ating pata ay arehong ating pinaka-butter. Arehong magpapalinamnam din eh mga kabayan. Arehong butter. Ay di, ang gagawin lang natin mga kabayan, din ho sa ating uh, pata. Areho yung ginayat na namin kanina. Ayan, areho ay atin lang ipe-pressure cooker na natin mga kabayan. At medyo hapon na ho. Ay kailangan ho madali-dali ng konti mga kabayan. Aray, atin na ho aring i-pressure cooker. Lulutuin lang natin mga kabayan o palalambutin lang ho natin arin ng fifteen to twenty minutes mga kabayan. Hindi ho natin pakakasobrahan at ari ho naman ay gagawin pa natin na ipipretos pa ho natin. Pag napasobra ho ay baka maglagas-lagas. Ay atin lang ho aring uh, palalambutin ng mga kabayan ng konti. Aray, mga kabayan, maglalagay ho tayo ng lemongrass. Meron ho tayong yan, dalawang pirasong laurel. Yung atin hong luya mga kabayan. Lagay din ho natin. Aray, ginayat na kanina ni Sister Joy. At arihong uh, yan mga kabayan, magagayat na tayo ng malaking bawang. Ayan na yung bawang na igagawin na lang natin sa sauce mga kabayan. Yan din. Yan mga kabayan, dahil ari naman ho eh, ilalaga lang natin. At maggagayat lang ho tayo ng bawang. Titimplahan din ho natin mga kabayan ng ano, yan, paminta, para malasa na agad. May lasa na agad mga kabayan. At saka ho yung ating asin. Ah, palalasahin natin mga kabayan ha. Basic lang mga kabayan. Asin, paminta, yan yung mga pampabango mga kabayan. At pag lumambot ho, ay di mabango na ho aring ating ano, crispy pata. Mga kabayan, atin lang ho palalambutin ang ating pata gamit ho aring ating pressure cooker. Arhoy, atin lang ho aring pakukulain mga kabayan ng mga twenty minutes. So, mga kabayan, hindi gagamit ho tayo ngayon ng pressure cooker para ho mabilis-bilis na, lalo ho't ngayon medyo hapon na. Aroy, pakukuluan lang natin ng fifteen to twenty minutes mga kabayan. Era naman ho yung simple lang na paggamit. Pag umistart na ho na kumulo, ay di doon ho tayo mag-start na magbilang uh, ng fifteen to twenty minutes ho para mapalambot yung ating pata. Kabayan, habang pinapalambot muna natin yung ating uh, pata, ay gagawa muna ho tayo ng sauce. Ano? Arehong garning lulutuin natin ay pwede din papakin na kahit walang sauce, pero masarap din ho pag may mga sauce na medyo nahihigop-higop na napapagsawsawan. Yan mga kabayan, di ang gagawin po natin is parang sauce po siya mga kabayan, o sauce po talaga siya ng crispy pata. Yan mga kabayan, maglalagay lang ho tayo ng sibuyas. Yan mga kabayan, sarap po nito. Lagyan ho natin ng asukal. Yan, maglalagay din ho tayo ng konting suka mga kabayan. At toyo.
Yan mga kabayan. Suka, asukal, toyo. Yan ho yung masarap na sauce ng ating crispy pata. Tikman nga ho natin mga kabayan. Mm. Ayos na ayos. Yan mga kabayan, yung simpleng sauce. Pwede ho tayo mag-add ng sili. Lalo na ho kung tayo ay magaling sa sili. Yan mga kabayan, kutsara ng ating pinag-anak. Mm. Tama-tama yung brown sugar mga kabayan. Sarap. Mga kabayan, at diyan sumipol na ho at tayo ho'y bibilang lang ng quinse hanggang twenty minutos. Mga kabayan, ari ho'y nasa twenty minutes na ho na nakulo na garne. Ay atin na ho ring uh, papatayin at ari naman hong baboy na ay napakabata, napakabilis lang ho na rin lumambot pag sa garning pressure cooker. Ari mga kabayan, atin ho rin papatayin. At di ari ho'y, yan, sisingawin na ho natin. Mga kabayan, ay talaga naman nilagay natin mga lemongrass. Ay talaga naman ho na, ano eh, woo! Ay asbok ho yan, bango. Oh. Smoke beer every day. Yeah. Mga kabayan, ay ito hey, yung paggamit ho ng gantaw, marami na naman ho kasi na-aksidente sa gantaw. Yung iba ho'y automatic ay binubuksan kaagad, ay wag na wag ho mga kabayan. At talaga naman ho, yan ay lipad ho hanggang bubong. Kaya pag ito hinapatay ninyo, yan ay gagay pasis. Kaya pag napatay ninyo yung pinaka-stove, ito ho ay pasisingawin nyo lang mga kabayan hanggang sa maubos ho yung pressure na yan. At yung pressure ho ngayon ay pag tumalsik ho at binuksan nyo ng pressurize, tapon na ang ulam, sunog pa ang inyong mukha. Yan mga kabayan, wala na hong pressure. Safety na ho tayo. Pwede na ho natin itong buksan mga kabayan. Yan. Yan ang ating kung ano. Woo, bango mga kabayan. Talagang kukulo-kulo pa ho. Babalik muna ho natin baka mawala. Yan mga kabayan, ay di ito na ho yung ating pata na ipinalalambot. Yan mga kabayan. Yan ho, siguradong malambot na ho yan. Nasa twenty minutes na ho yan. Atin muna hong aahonin mga kabayan at mamaya ho ay atin muna hong patitiimin o alisin ho muna natin yung tubig. Saka ho natin ipipritos. Yan mga kabayan.
Ah, ah, mga kabayan, ang sabaw hong ariyan, oh. Maaari naman pag nalagyan ho natin ng <laughs> papaya yan eh. Pwedeng pwede na. Ah, mga kabayan. Timusan ko gaho ang sabaw kung masarap. Ah, ah, iya, gagapapaya kulang na rin iya. Pwedeng pang tinula.
Ay.
Mga kabayan, edi yan na yung ating ano, pinressure cooker na pata. Ari ho, palalamigin lang natin bago ho naman natin iprito. At nang hindi naman ho magtilabsikan. At ito pag matubig, ito na naman ho na patatakbuhin ho tayo na rin ng ayaws. Yan, atin man ho palalamigin.
Maingay dyan.
Yan mga kabayan, at di kami magpiprito muna na rin aming pata. At nilagay muna ho ni Sister aring mantika ho din sa aming tulyasian. Ah, Sister, ilahat mo na yan. At ilalagay na natin kahit hindi pa sobrang init ho na rin ano, para naman ho hindi magtilabsikan yan. Joy, maglagay ka nga muna ng ilang piraso. Yan, mga kabayan, at magpipritos muna ho tayo ng mga ilang kaya kasya? Apat na piraso, sis. Sis, ilay, ano mga din yan. Kasya siguro ang mga limang piraso.
Mga kabayan, ang ginawang diskarte namin ho din ni Sister Joy para hindi ho kami matilabsikan sa pagpiprito. Hindi pa ho sobrang init na mantika, inihulog na ho namin. Ari ho kasi hindi na ho namin masyadong napatuyo at medyo hapon na po ay kahit ho medyo mainit-init, ipinirito na namin mga kabayan. Ang maganda ho din ay mapalamig ho ninyo, saka ho ipiprito. Kaya ari mga kabayan ay sigurado magtitilabsikan at ari ho ay pinalamig lang namin ho ay may tubig-tubig pa. Pag garni ho ang ginawang diskarte ay talagang kailangan ho ay may panaklaw. At ari nga po ay siguradong magtitilabsikan ng mantika. Pero pag natakloban niyo naman mga kabayan ay di mamiminimise naman po ang pagtalsik ng mantika o hindi ho tatalsik. Ay di nila ho kami ni Sister Joy ay hindi agad ho na nakita yung panaklob. Inabot na ho ng init. Ay di, di talaga nagtilabsikan nag-ayos ang mantika bago pa ho namin natakloban.
Sister, iyo yan. <laughs> Yan mga kabayan, si Sister. <laughs> Yan mga kabayan, pag ganyan nagkukulo, ano? <laughs> Yan mga kabayan, ari lalagyan na muna natin ng taklaw at nang hindi ho magtilabsikan. <laughs> Ay, uubos mo ang mantika mga kabayan. Yan, tinakloban ho muna natin at nang hindi ho.
Nakakatakot na.
Mga kabayan, ay di ang natutunan ho natin din sa ginawa namin ni Sister pagpiprito o pagmamadali ng pagluluto. Ari mga kabayan, ipinalamig lang ho ng konti ay hindi ho masyado napatuyo. Ay kailangan ay maghanap agad ng taklob at hindi pag mainit na saka <laughs> maghahanap ng taklob. Ayan mga kabayan, at kahit pa paano po ay di may natutunan ho tayo di diskarte. At tunay naman ho na makakasaya ang mantika pag yan ho ay pinarito nyo ng matubig. Tapos wala kayong maitakip na mabigat-bigat. Ay bukod pa ho doon ay maaaksidente mga kabayan. Kaya ho ang aming ginawang aray ay kailangan ho ay may taklob pag magpipritos ng may tubig. Sana ho mga kabayan ay di niyo sa napanood din yung aring ginawa namin video na nagprito kami ng may tubig ng hindi pa masyadong tuyo. Ay sana ho ay learn lesson din ho mga kabayan na wag po o kaya naman po ay maghahanda po agad kayo ng panaklob para hindi ho kayo maaksidente sa mga mantika.
Yan mga kabayan, at tama na siguro aring golden brown harap. Baka naman tumigas na masyado pag napa sobra naman ho ang tusta. Yan mga kabayan, inahon na ho ni sister. Yan mga kabayan ang ating pata. Talagang napakaganda na ho ng pagkakaprito. At di ipipritos lang ho natin din mga kabayan ng gayaan ng kulay ang atin hong iba pang natitirang pata. Ay talagang naka-shield mga kabayan si sister at talagang baka humatilabsikan na. Sister, hulugin uli ang ibang yan. Ayan mga kabayan. Mga kabayan, tinatakloban ho namin. At pag nalaksan ho ang apoy, ay para naman hindi ho kami maaksidente ng mantika. Ayan mga kabayan, yan ho yung unang batch ng aming naprito. Yan mga kabayan, yan ho yung mga una nating naipritos. Yan, ay talaga hong yan ay ano na, crispy pata na mga kabayan. Kita nyo gaho, yan. Ayan. <laughs> Talaga ho, ang init. Yan mga kabayan, ah, lutong. Malutong na yan mga kabayan. At di ipipritos lang ho natin yung iba pa. At mamaya ho natin lalagyan ng sauce. Ayan mga kabayan, yan gaho yan. Woo. Oh, <laughs> lutong. Mm. Mm. Mm, ating cameraman ho talagang laway na laway na. Woo! Mm.
Wait lang, gusto ko.
Mm. Yan mga kabayan, ay di yan na ho yung ating ano, yan golden brown na yan mga kabayan. Dati na ho lilikunin lahat. At tinulungan na ho ni Sister J magpritos na rin mga kabayan. Aray mabilis na takbuhan. Pag ganihong naninila dilabsik yan.
Ayan mga kabayan ang ating pata. Ay di ho ay babawasan lang ho natin mantika mga kabayan. At areho lulutuin ko na. Mga kabayan, ay dito tulungan ho tayo ni Sister Joy na magpritos kanina nitong ating ano, pata. Yan mga kabayan, golden brown na golden brown na. At areho ngayon ay di atin na ho aring sasangkot siya sa garlic at butter. Mga kabayan, ay dito ho yung ginamit natin tulyase sa pagpipritos. Yan, ilalagyan lang natin na rin ating butter. Ilalahat na natin mga kabayan para ho masarap. Yan, yung ating butter. Yan, napakabango mga kabayan. Yan mga kabayan, ay dito na, na ho yung ating butter. Ay sasama na ho natin na rin ating garlic. Ah. Yan mga kabayan, napakabango na. Titimplahan ho lang natin ng yan, paminta. Masarap mga kabayan, maraming paminta. Lagyan din ho natin ng konting asin para magkaroon ho ng lasa. Mga kabayan, gagamit din ho tayo ng konting magic sarap para magkaroon ho ng lasa rin ating lulutuin. Ay, sasama na rin ho natin aring ating sili. Yan mga kabayan, hindi, hmm, napakabango na ho. Kasama na ho natin aring ating pata. Ayun mga kabayan. <laughs> Yan mga kabayan, papasipsip lang ho natin yung ating butter din sa ating pata.
Mga kabayan, di ang gagawin ko lang ho din ay aray, paliligo ko rin kukulo-kulong butter na may bawang. Aray ho hanggang sa mag golden brown yung bawang mga kabayan para lalo hong lumasa yung pinaka garlic niya at yung butter naman ho ay talagang sisinip o talaga naman ho na titiim din sa ating pata mga kabayan. Yan, yan po yun ang gagawin natin yan. Paliligo lang ho natin yung pinaka butter para ho malasang malasa mamaya aring ating crispy pata na meron hong garlic and butter. At syempre mga kabayan ay may sipa po yan ang ating siling labuyo. Ay, testing mamaya yung ating mga bagets kung mapapaibig din ho kahit na may kaunting anghang ho aring ating niluto. At di yan na nga mga kabayan ang ating spicy butter garlic crispy pata. Mga kabayan, ginawa ho namin yung diskarte ng paglulutong are para ho lalo naming mas ma-enjoy aring masarap na pata ho na ating pina-crispy.
Mga kabayan, dahil nga po yung pinagpakuluan namin kanina pata ay napakalasa, sister po ay nagtalop kanina ng papaya at ipinalambot ho din ay sa ating sabaw. Ay di bukod ho din sa ating crispy na pata, ay may mahihigop po kami mainit-init na sabaw na may masarap ho na sariwang papaya.
Yan mga kabayan, di ari isang pata. Ay ang niluto ho naming aray manghang. Ay di ko alam ho kung aring aking mga pamangking aray makakasabay ho din sa aming aray. At ang ginawa nga ho naming recipe ay yung spicy. Ay di susubukan ho natin, patitikimin ho natin sila kung sila ho ay kakain ng garnay. At yung mga man ho ay si sister ay may bagoong. Ay kung hindi ho nila kakayanin ho aring spicy, ay di sa bagoong na ho sila.
Bago, magpabagoong na laang.
Tapos eh meron ho kaming
Magbakbak ng bagoong.
yung sabaw ho na pinaglagaan kanina, ay nilagyan ho ni sister ng papaya mga kabayan.
Papaya yung
Yan mga kabayan, ay kami maghahapunan na. Sana ho ay maibigan nyo rin o sana po ay makasabay ho kayo sa aming panghapunan mga kabayan. At di aray susubukan ho naming pagkasyahin din sa aming magkakasama. Aring isang pata hong at mga kabayan, ay ari ho'y amin ang pagsasalo-saluhan. Ay di kung ano hong meron din ay amin na hong pagkakasyahin. Yan mga kabayan, ari ho'y niluto namin. Yan, mapapansin nyo talaga naman ho. Ay, crispy crispy ho yan mga kabayan. Ah. <laughs> Lasang-lasa yung butter mga kabayan dahil ito nga ho eh atin hong pinakuluan pa ng pinakuluan sa butter. At gumawa din ho kami kanina ng sauce. Matamis-tamis na may alat at asim. Mm. Pang ano yan mga kabayan? Pang crispy pata. Ay di kami ho ay maghapunan na. Kain ho kayo mga kabayan at ari pagsasalo-saluhan na namin kung ano ho meron ho kami din eh. Kaya mga bagets, kain! Mm, danay. Yeah.
Kayo, dalawa.
Mm. Upo na dyan. Yan mga kabayan. Ah, uh, iya ko ha. Nito ng kanin. Woo. Kain na ho kayo mga kabayan. Meron din ho din na baguong at saka ho aring sabaw ng aming kaninang pinaglagaan. Di amin hong titikman. Aray, hati-hati na ho kami din mga kabayan.
Lord, maraming salamat nga po pala sa napakaraming blessing. Kain po mga kabayan.
Mga kabayan, kain ho kayo. At kami ho ay mandadali na din eh.
Sabaw.
Medyo spicy lang ha.
Sabaw.
Yan na. Yan mga kabayan, aray napakalutong. Yan. Ay, kagiti ka ho eh. <laughs> May bagoong pa ho din eh. Mm. Ngayon sauce, ano? Yeah. Medyo maanghang lang ha. Kaya may magagaling sa anghang. <laughs> Ay, Nathan, kain. Kain po kayo mga kabayan, kain po.
Dito, tatay. Tatay ah. Dito.
Yan mga kabayan, ay di kami ay sabay-sabay na sa pagkain din eh. Yan. Kain ho kayo mga kabayan. Yan, kahit ho spicy eh, kakatuwa naman at nakakabayan. Oh, si Dano ate na sipol na ano kay Dano oy. <laughs> Mga gabi be.
Ah, ah. Ah.
<laughs>
Ah, nga.
Narin ho ang aking ibang mga pamangkin galing sa laruan. <laughs> Yan, at di, aabot, umabot ho sila din eh. Kami ho ay nagputay na din eh mga kabayan. Yan mga kabayan, ay di pinagsalu-saluhan na ho namin ari isa pa. Tagar, ayan. Kain po kayo. At iyaw na ho, kain pa. <laughs> Mga kabayan, tawag, ano, wala na kain si Ayana.
Yun ang kanin.
Ang hanghang!
Ang anong laman? Mga kabayan, di i-enjoy na namin at kami rin nagkasabay-sabay na. Eh pag ano, una-unahan na ho ng kain mga kabayan. Kain po. Mm-hmm. Ano lang? Nakain ko lang iyo. Ayan mga kabayan, butit. Nilagyan ho ni Sister Joy ng papaya rin sabaw. Napadagdag ho din sa aming ano, pangulam. Mga kabayan, hindi in-enjoy na ho namin aring aming niluto ni Sister Joy na spicy garlic butter na crispy pata. Ayan mga kabayan, ari ho'y crispy pata na nilagyan ho namin ng twist ng garlic butter at ng paanghang na kaunti na talaga naman ho na, ayan, in-enjoy ho ng mga bata. Ay, talagang, ano, kakabkab. <laughs> Ito na kain, miss, maubutan ka ni Gabos. Nga? Kain ba?
Mga kabayan, ay di sobra po na-enjoy na rin aking mga pamangkin at ang aking mga anak arehong aming niluto. Halos nagkaubusan pa ng kanin mga kabayan, ay di kami nagpakuha pa ho sa inay ng kanin mga kabayan. At maraming maraming salamat ho sa pagsama sa ating video mga kabayan. At nakakatuwa naman ho na kahit to ari isa pa ari aming niluto are, ay di ari ho na-enjoy naman ng aking mga anak at ng aking mga pamangkin. At At sabi ko po sa aking ibang katribo din eh, ay babawi na lang ako sa susunod na lutuan at baka makakapagluto po ng madami-dami. Pag di ni mga kabayan ako yung magluluto lang ng pa isa-isa kilo o dalawa kilo ay talaga naman ho <laughs> para hong ano, nasikmurla ang mga kabayan. Ako yung napakaraming pamangkin at mga kapamilya din eh. Siyempre ho, kahit kakonti ho yung ating niluto ay gusto ko naman ho yung matitikman din nila. Paano mga kabayan, ay di hanggang dito lang po yung video namin at talaga naman ang side na side aray. At sabi ko nga ho ay hingi na lang sa kanilang kanain at nang maidiretso ho ang paghigop ng sabaw at ang pagkabkab ho na rin crispy pata kare. Maraming maraming salamat mga kabayan sa pagsama sa ating video at ingat po lagi. God bless po. Maraming maraming salamat po. Ingat po lagi mga kabayan and thank you Lord sa napakaraming blessing.
Mm.
Mm-mm, aray. At bubulos daw aray mga lalaksot na aray.
Ako doon, ako doon. Nga doon. Palit tayo.
Oh, ano, kuhay ko, ano?
Di mainit. Di mainit.
Iya, tubig.
Adriana.